Good morning, mga katropa. Ito nga pala yung nag-champion kahapon. May 17 na. Ay, 18.
18.
May 18 ito. 7 months. 7 months to 8 months sa Zapote Cockpit Arena. Ito yung pangalawa. Ito yung pangalawa. Ito lang. Tsaka may sugat ditong konti. Ito. Bloodline ni Biboy Enriquez. Kahit pa paano, mga katropa, kahit ganito lang ang manok namin ni Paring Lino Valencia, ay hindi kami pinapahiya kahit saan naman dalhin sa buhay. Ayun lang. Good morning, good morning. <clears throat>
Kung saan man makarating ang video na to, mag-iwan kayo ng bakas para ma-mention kayo sa susunod na mga video namin.